Guys, mamitas tayo ulit ng dragon fruits pangbinta ko. Ayan oh, dalawa silang pambal. Marami na siya ding ano, hinog. Yan. Yung iba naman papahinog pa lang. Ayan guys, papitas ko na sa aking mister. Ayan oh. Siya nang mamitas para di masira. Huwag mo nang sirain. Oh, ayan. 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 Yung binidyo ko nung nakaraan. Ayan, hinog na sila. Diba? Akin na. Naka-harvest kami guys ng dragon fruits. Pangbinta namin. Ayan. Ito na guys, oh. Ang dragon fruits. Harvest tayo guys. <laughs> Isang saya. Wow! <laughs> Wow!
Ito pa.
Wow guys, saya. Ang saya-saya ko. Ang saya-saya namin. Wow, thank you Lord. Thank you, thank you, thank you. <laughs> Oh. Wow. Wow. Ito ang puti na ano. Wow. Oh, <laughs> ako na mamitas.